Hindi tayo makakaano nito. Pagluluto natin yung mga ano natin, uh, mga boys natin.
Boys na.
Okay? Hindi lang coach, chef pa.
Mm.
Trip tayo. Diba? O ngayon, ito tayo. Yung yempo, kailangan natin palitin para mag-enjoy ang ating mga boys. Diba? Kailangan natin kutsilyohin. Okay? Ang talim ng kutsilyo ng Tito Bubot. Ha? Yon Ezekiel. Grabe kutsilyo mo. Parang hindi makatali.
Sige, Noy.
Tingnan natin kung tatalim yan, ha? Kaya na. Tingnan natin kung matali matalim na, ha? Tiniskarte ni ano eh. Ni Jairus eh. Medyo.
Medyo tumalab.
Medyo tumalab.
Effective, effective.
Medyo effective. Diba? Oh, medyo. Diba?
Ayos ah.
Ayos ah.
Mm, galing ah.
Ah, iba talaga diskarteng Pinoy ah.
Mm.
Diba? Sinasabi ko sa inyo. Oh, diba? Oh, ah. <laughs> Hindi pala yung Ginebra, no? Pang ano? Panghasa. Grabe. Ngayon ko lang natutunan yan.